I don't think people understand how much education has evolved. Dati versus ngayon. Noong araw, ang mga lolo at lola natin, sa blackboard lang nakatingin. Minsan, mapapanood sila ng educational videos sa VHS. Naku, ibang-iba na ngayon. Ngayon may mga interactive whiteboards na. Pwede nang mag-drawing, mag-quiz, at manood ng videos, lahat sa isang screen. Ang galing, di ba? Pati mga libro, hindi na papel lang. May mga e-books na. Pwede mag-highlight, mag-notes, at mag-search, lahat sa isang gadget lang. Astig! Gadgets at apps, ang saya mag-aral. Maraming gadgets at apps na pwedeng gamitin sa pag-aaral. May mga tablets na magaan at madaling dalhin. Pwede dito magbasa ng e-books, mag-drawing, at maglaro ng educational games. May mga educational apps din na nakakatuwa. Pwede kang matuto magbasa, magsulat, mag-math, at marami pang iba. Parang naglalaro ka lang, pero natututo ka na. Ang galing ng technology, di ba? Kaya mas madali at masaya nang matuto ngayon. Sa mga eskwelahan dito sa Pilipinas, unti-unti nang ginagamit ang educational technology. May mga schools na may computer labs at internet para sa mga estudyante. Sa bahay naman, pwede gamitin ng mga bata ang gadgets at apps para mag-review o matuto ng mga bagong bagay. Pwede rin silang mag-video call sa mga kaklase nila para mag-group study. Kaya kahit saan, sa eskwelahan o sa bahay, pwede kang matuto gamit ang educational technology. Ang saya-saya! Ang saya mag-aral. Dahil sa educational technology, mas madali na rin para sa mga teachers magturo. Pwede silang gumamit ng mga presentations, videos, at interactive games para mas maging masaya ang lessons. Mas madali na rin magbigay ng feedback at assignments online. Kaya mas maraming oras ang teachers para tulungan ang bawat estudyante. Salamat sa mga teachers na gumagamit ng educational technology para mas maging masaya at epektibo ang pag-aaral. Sa mga susunod na taon, siguradong mas high-tech pa ang edukasyon dito sa Pilipinas. Marami pang gadgets at apps na makakatulong sa mga estudyante at teachers. Kaya dapat tayong maging excited sa future ng edukasyon. Sa tulong ng educational technology, mas marami tayong matututunan, mas magiging madali ang pag-aaral, at mas magiging masaya ang pagtuklas ng mga bagong kaalaman. Tara, mga kaa! Sama-sama nating tuklasin ang saya at galing ng educational technology.